Good morning! Another day, another vlog! Kumusta tayo dyan mga person? So, for today's video ay naulan at magtatanim daw tayo ng bulaklak. Kaya tara at pupunta muna tayo doon sa taas at magbubunot lang muna tayo ng bunutin muna natin yung papalitan natin doon. Ito yung mga bulaklak. Pero wala pang ano siya, wala pa siyang sibol pa lang yung kanyang bulaklak. So two weeks pa bago mamulaklak. So andun, shout out kay Ray, kasama natin. Andun na siya, nauna na. At binubunot niya na yung mga papalitan namin. So tara, let's at titignan natin kung ano pa yung dapat natin i-add doon sa tatanim natin. Landscaping, ika nga. Bunot na! Kuha tayo ng ano doon. Huwag mo muna kayain. Lagyan na natin ng ganun.
Nang ganon.
Mm-mm. Mm. Nabunot na pala niya eh. Ikabil kami ti nga naganadatan.
Pusot.
Kusot.
Oo.
Kusot ginagragad dyan. Hindi jay kwa. Inuling da nga ipati kwa niya. Ipati
Kahoy. Kayo.
hindi tata.
Ah, aji kwati kwa, ipa.
Ipat ipati
Ipa nga nabunsot.
ito. Para natin yung ilagyan ni pare. Itanim muna natin tong ano, tong cherry doon. Para kuan. Maganda. Doon sa dulo. Dito. Dito. Ayan.
Wala siya. Lumaki. Wala lang. Ating kakayahan. Why not? Ayan. So, meron kaming ano dito. Ito, oh. Kita niya? Oh. Mane! Ang sarap! Para kang nasa bukid lang. So, back to ano tayo doon guys, sa garden.
Maganda muna ti batas di jay ta. <laughs> Itam kini simple-simple lang.
Hmm. Hindi na dumadadyan ako, binunot na na nga talaga.
Sa nagtartaray ko.
Oh.
<laughs> Ah, sige.
Legal mo nga ko ah, mga limaban nga pulos. Isumot si nagrabyado nga talaga.
Kung nakikita na ng video.
Ang tangaro tayo. So, yun. Tapos namin dito. At natapos na rin kami nagmerienda. So, lipat muna tayo sa taas guys. Tapos minsan na lang yung tanim namin. Para dire-diretso. Mag ano kami muna doon sa kabila. Doon sa taas. So tara, let's go. Samahan nyo kami guys. Talaga na. Pag nga, di pinutata bulong na yata eh, Datat kunada nga. Basta nakababad pa na. Dilaw to sa bulong na dati ko naga awan ta na.
O kinasi natin nga water lily. Nakat ano pinapatas-patas data nga. <laughs> Awan lang ta.
Hindi ko na kanya nagkakwa. Napinpintas pa dahil ay kana dagad ta na yung unag.
Awan lang ta ti. Kapag kapag asa na
Ta dati-dati ko mayamat. Sukatam di danom na lang.
Oo.
Oh.
Sila dayta.
Dami sitan di danom na jay. Hindi mo man ano dahil ko ngamin water lily di.
Pina pinadas ang amin. <laughs> At am amin nga.
Sino ka ta sita ng sukat sa dayta kwaraya.
Inikanta bato. Bing ay kas kada. Kas kada break siya adi simento nga. Bubo.
Kaya
Kada pinatukan ti daga.
again tabi.
Pagduman.
Da matik kay day twenty-four twenty-five design na.
Nabakbakit ka lang dahil ta. Di ka muna ano di cellphone ni Randolph ngayon damit lang lapis na long kay. Baka ada S twenty-two ya.
Tanda ah.
Baka siya S twenty-one.
Baka twenty-three da bagi na.
Pas basi may ni mga data.
Ya.
Pas basi pati di kamera na kay pas basi.
Baka is twenty da bagi na. Sino twenty-one.
R D siguro. Tanabayagay di cellphone namit lang agi.
Oh.
Ah, buklo ko na.
Pwede kumandar sa iPhone ah. Ano kaya? Ikan pa tayo kang na? Nya.
Ha?
Ikan pa.
Gano'n ka?
Oh, sabi mo kami data.
Sabi kami.
Yung ko lang ah. Kala, kala, kalahati lang siguro. Kas dyan. Nya?
Right na di na kay.
Hello? Hmm. Wala. Yung ultra na lang kunin mo. Okay, bye-bye. Sana all.
Pwede ko magatag cellphone?
<laughs> Nagguhit na di bagay na di S twenty-two. May guhit nga green di na. Hmm. Tapos di memory na ko. Kung nga nga makapag-video ta, full memory nga raw. Di mo mabaling ikan S D card.
Oh.
Eh, dati bagay ka S D card ng five hundred twelve. <laughs> Hindi. Nagkat ti one terabyte dati bagi ko, di nabigbidas pa yung di one terabyte na nga kuhan.
Mm.
Eh, padaas mo ako nag uh, iPhone ka lang, kung nagkadina na. Yung ko personada.
Karigriga nga, i-operate ti iPhone.
Dari, kung tayo dito ko na na, baka may stressak lang ko na na nga. Maya, may iPhone, nung dati lang nga rin ko, atay pang madalian nga kung ko ah, kabali.
Ne, sayang man data sabong na tamang ka.
Asla ko maday ko ah. Asla ko maday ang picture ka ka. Iba di picture.
Oo.
I-share mo kaagad ko mga mapan di Facebook ko, kwa pa lang. Angas la di kuha nga no i-share mo ka automatic ag parang di Facebook ay.
Oo.
Mm. Piksa na mo tagtudo na kung paglinungan tan.
Mbay matita.
Si Kwan. Nung inaano niya muna. Ihalo niya muna yung nilagay naming pataba. So ngayon, pupunta tayo ng ano, kusina.